Paano mo sinelebrate yung 21st birthday mo?
Simple lang po, eh, kasi ayoko rin yung big celebration kahit na debut ko.
Medyo lakasan mo boses mo.
Lakasan mo boses mo.
Nag-ano lang, nag-beach lang po kami kasama yung parents ko and yung ibang family ko.
Nag-ano.
Yun talaga yung gusto mo bang gawin? Ano?
Opo, gano'n lang po kasi gaya ng sabi ko po kanina ayoko ng malaking celebration po talaga.
Hindi ka nagpa-party?
Hindi po ako mahilig sa party talaga.
Okey, may itatanong ako sa'yo.
Ay.
Nagpunta ka dun sa isang event.
Correct.
Hmm.
That
Nagkita ba kayo ni Jill?
Actually hindi po kasi umalis po ako ng maaga dun. Kasi nga po parang dumiretso po ako dun galing Batangas, eh. So, umuwi na rin po ako agad dahil nga maaga rin po yung gising ko kinabukasan dahil may script reading ako kaninang 10 AM.
So, hindi kayo nagkita ni Jillian? Binati ka man lang ba niya nung birthday mo? May gano'n pa ba kayong contact?
Wala po.
Wala na.
Wala pong bati ngayon, eh, wala po.
Wala na. So, really hindi talaga kayo okey 'no?
Hindi naman po sa hindi kami okey. Okey naman po kami. Meron lang pong parang kanya-kanyang ano, eh, parang path, eh, na pinuntahan. Siguro busy lang din siya, gano'n.
Kung nagkita kayo dun sa event na yun, magbabatian ba kayo?
Hindi, hindi nga daw.
Hindi po kami nagkita.
Hindi, kung nagkita daw kayo.
Kung nagkita kayo, maggi-greet, magbabatian ba kayo?
Ah, opo, opo, magbabati.
Sa GMA ba hindi kayo nagkakasalubong or nagkakakita man lang?
Neto pong nakaraan sa gala hindi po, eh, dahil meron po akong parang mga particular na person na mga tao na sinamahan din talaga, eh. So, hindi rin nag-cross yung parang landas namin dun kaya hindi rin kami nagkita. Pero nagkita kami ng mom niya nung time na yun.
Alam mo parang hindi kasi somehow normal yung kasi tagal niyo nagkasama sa teleserye, mula bata pa kayo halos,
Mula bata pa sila. <laughs>
Mm.
tapos siyempre kumbaga once a year lang yung birthday, eh, parang typically talaga kahit papaano kahit o may greeting man lang na happy birthday.
May greeting man lang, eh.
So, parang meron talagang sa grupo niyo 'no na or kayong dalawa na lang per se, 'wag na natin isama yung grupo.
Mm.
Would you say na
Hindi
Nag-iba.
naman po nag-iba, eh, kasi last year binati naman din po niya ako, eh, and ngayon lang grineet ko po siya.
Eh, ikaw ba gini-greet mo siya 'pag nagbi-birthday siya?
Ngayon lang po din talaga na siguro yun nga, yes, sabi ko busy.
Hmm, tapos oh, sige na, ikaw na.
Si go. Si Althea, barkada friend mo talaga, 'di ba?
Una ka. <laughs>
Hmm.
Tas close kayo. Hindi ka ba naiinggit na meron siyang love life na bongga? Ang saya-saya niya.
Naiinggit? Hindi naman po, hindi naman po kasi para sa'kin hindi ko naman po minamadali siya ngayon, eh.
Oo, hindi ka
Parang ang dami ko pa pong need na gawin eh. Gaya nga po ng mga ibang projects ko na nagsunod-sunod po, thank God. And yeah, yun po yung mga pinagkakapokusan ko po ngayon. Also,
Wala kang type ligawan ngayon or wala ka bang pinopormahan or kung ano man?
ngayon po, meron pong nakakausap, ganun lang.
Ay?
Pero parang ano lang, hindi pa po yung para dumating sa point na seryosohin na gano'n.
Ano yan?
Sobra.
Showbiz ba yan? Kilala namin?
Hindi po.
Ah?
Ah, hindi.
Kayo ba ni Bianca, hindi kayo nagkaroon ng ano, ni Vera na naging partner mo sa Unbreak? Wala bang naging closeness?
Meron po naging close. Naging close kami ni Bianca. Actually hanggang ngayon po eh. Kakamustahan kami sa GC na ginawa namin.
Hmm.
Nung birthday ko, binati din po niya.
Alam mo ibabalik ko uli 'no, kasi kagaya kayo ni Althea, sabi niyo nga wala na kayong ilangan, parang yung closeness o yung friendship niyo nagtuloy-tuloy, tama ba?
Hmm. Hmm.
Yung friendship po namin ni Althea, opo, nagtuloy-tuloy. Pero hindi po siya same as before kasi we all know na meron naman na po.
Oh, siyempre may jowa na, may mga iba-iba na, pero kumbaga parang walang issue, something like that.
Hmm.
Opo, wala naman din pong issue sa amin ni Jill talaga eh.
Parang
Parang, ewan ko lang, wala naman po talaga.
Okey, sige na, ibigay mo na.
<chuckles> Opo, ewan ko po kung bakit naiisip na gano'n.
Oh, yun na. Mhm.
Kung di, kasi hindi kami nakikita magkasama ngayon.
Oh, sige ito na, babagsak mo na.
Hmm. Hmm.
Oo.
Medyo naano ka ba, kasi ito lumabas naman 'to, napag-usapan, may mga nasulat din, although <chuckles> hindi yata diretsuhan. Parang 'di ba dapat ilo-launch kayo as love team. So oo, ni Jill.
Jill.
Ano ba talaga nangyari dun? Parang last minute yata, naudlot, hindi siya pumayag, parang gano'n.
Naudlot, oo.
So, kumbaga instead na sana isa kayo sa mga sparkle love team, biglang nawala. Oh, so somehow naapektuhan ka ba dun? Ano talaga yung kwento dun?
Bale ang management na po ang nag-decide nun eh. And parang ayoko na lang din po maglabas ng ibang information about it. Kumbaga sa amin na lang din po. Dahil past naman na din po yun. About sa naapektuhan po ako, syempre nung time na po yun, may lungkot din nung time na yun. Pero para sa akin po kasi parang mas, yun nga, lagi ko sinasabi po sa interview, mas okay po na parang ma-explore ko yung sarili ko bilang actor. Kumbaga iba't ibang characters. And same din naman po sa kanya, gaya ngayon, iba't ibang ano. Kumbaga, nakakapag-explore po kami, marami kaming natututunan sa iba't ibang partners and iba't ibang show.
Sumama loob mo?
Sumama, hindi po talaga sumama.
Pero napaisip ka, napatanong ka, bakit?
Napaisip lang po ako, opo, napaisip po ako nung time na yun, na parang ang sinabi ko, ang nasa isip ko lang naman po nun parang sayang hindi siya na-try. Yun lang po siya for me. Kaya yun po yung lungkot ko nung time na yun.
Pero nakikita mo ba ngayon na parang, blessing in disguise din pala? May gano'n kang ano ngayon?
Opo. Kasi after po ng mga nangyari sa mga love teams gano'n, kumbaga nagsunod-sunod din naman po yung projects and
Dahil?
Hmm.
so far, dami rin naman po akong mga natutunan sa iba't ibang show na nagawa ko and nakapunta na rin po ako ng Europe, nag-shoot kami sa Europe, ganyan.
Hmm. Hmm.
And maraming tao rin po ang nakaka-appreciate sa craft ko.
Oo, tsaka 'pag hindi nangyari ibig sabihin baka hindi meant, 'di ba?
Yun naman po lagi ang nasa isip ko, eh, kasi kung ano naman po ni ibibigay naman po ni God, eh, ibibigay niya. Siguro may better plan siya para sa
Pero kung halimbawang maisip ng GMA na pag-partnerin pa rin kayo, okey ka pa?
Opo, I mean hindi naman po ako nagko-close ng door dun, eh.
Hmm.
Kasi nasa iisang industry lang naman po kami and hindi ko po masasabi na hindi kami magkaka-work kasi magkaka-work at magkaka-work po talaga kami. Ako po open po ako dun and trabaho po natin yun, eh.
Normal lang siyempre na may panghihinayang, 'di ba? Kasi what if, 'di ba, natuloy yun, sayang naman, 'di ba? Okey, tapos oh, wait lang.
Ina Raymundo. Ay.
Hindi, ang ganda ng ano, naging close mo ba, Will, sina ano, nakatrabaho mo yung mga taga-ABS, sina Joshua, sina Jodi, kahit papaano ba nagkaroon ka ng closeness, bonding with them?
Yes, super po. Sobrang unexpected po yung parang nag-closeness namin, eh, together. Yung sinabi ko rin po kanina dito nung nasa interview, parang kinakabahan ako nung una kasi bago sila na nakasama ko, hindi ko pa sila na-meet before and taga-kabila sila. Pero yun po, habang nagra-run nga po yung taping namin, talagang na-feel ko yung na-welcome ako. And na-feel ko na anak talaga ako ni Ate Nikki, yung kaibigan talaga ako ni Joshua, yung parang anak na rin ako ni Ate Jodi.
Hmm. Hmm.
Actually, lahat po sila eh. Lahat po sila dun.
Nakapag-ano, lumabas na ba kayo? Nakapag-ano kayo together, may bonding moments kayo na lumabas kayo, kayo-kayo?
Ah.
Opo, pero after ng taping po namin, wala pa po eh. Kasi parehas po merong mga may next na ginagawa ng work. Yung iba, nag-out of the country po. So, wala pa po kaming labas ngayon.
Hmm.
Pero nung mga time na po yun, actually ngayon, nagpa-plan po kami ng labas ulit.
Kayo ni Joshua, ano yung pinakaano niyo, bonding?
Nag-uusap kami ni Joshua nung nag-taping kami na mag-firing kami, mag-golf.
Hmm.
Isasama niya ako sa...
Ay, niyaya ka niya mag-golf?
Actually kasi nakita ko siya nagpa-firing. Eh, nag-try din ako mag-firing and nagustuhan ko. So, chinat ko siya. Tapos parang napag-usapan nga na mag-chat na lang kung kailan libre. Tapos mag-firing na.
Sa firing?
Tapos pati golf.
Mm.
Nag-go-golf ka na ba?
Hindi pa, gusto ko po i-try.
Tuturuan ka ni Joshua?
Ah, so
Wow! Ano yun, parang kuya-kuya mo siya, gano'n?
Oo, parang gano'n na kuya-kuya ko na rin.
Ang galing naman. Mabait ba si Joshua?
Mabait po.
Si ano, anong tawag mo kay Jody?
Ate.
Ate Jody.
O ano, may mga regalo bang binigay sa'yo, kung ano man?
Meron po, tsaka habang nagte-taping po kasi kami, napakaraming food na po binigay ng ano eh. Kaya sobrang generous po kasi si Ate Jody din talaga.
Ang mga food dinadala niya, nagluluto kasi siya.
Pati sila Papa Che, lahat po sila.
Eh, may restaurant, Papa Chan.
Ang ganda ng experience mo diyan 'no, Will, 'no?
Sobra po.
Naka-work mo yung mga magagaling na artista sa kanila.
Bukod po sa nakapunta ako ng Europe, marami din po akong nakuhang bagong technique sa pag-arte.
Oo.
Experience, magandang experience po talaga para sa
Ano yung pinaka-memorable mo sa Europe? Ano yung favorite mo dun?
yung mga pagkain po eh.
Hmm?
Mga pagkain.
<chuckles>
Kain.
Masarap
Saan? Saan ka pinaka may nasarapang pagkain?
sa Italy po.
Italy.
Pero yung pinaka naaalala ko po talaga every time na binabanggit ko yung Europe, yung umakyat po kami ng Mount Pilatus sa Switzerland.
Ng Mount?
Pilatus po. Yung may snow.
Ah, yan yung mataas.
Kasi first time ko po maka-encounter ng may snow na
Sarap.
Opo.
Kailan ba magtatapos ang Unbreak?
Wala pa pong nabanggit pero ang huling sinabi sa amin is till November.
Grabe extension yan, ha? November?
Ah, tagal pa, ah, fairness <unintelligible>
Kung di po ako nagkakamali.
Oh, may last question kami sa'yo. May bago kang movie in Ina Raymundo na May December Affair.
With Ina Raymundo.
Hindi niyo pa raw na-shoot yung love scene, sabi niya.
Hindi pa.
O, ready ka na ba dun, Will?
Opo, parang nag-shoot.
Bilis ng sagot, ah, oh.
Sorry.
<chuckles>
Hindi.
Looking forward ka ba, Will?
Hindi po.
<laughs>
Kasi nag-shoot na kami ng 2 months ago nung una namin eksena.
Na?
Oo, 2 months ago nung nag-start kayo mag-shoot, okey.
Tapos na-stop lang din po kasi may mga prior na commitment din po.
Oh, pero hindi pa nakunan yung intimate scene.
Kaya ngayon, na-ready ko na po yung sarili ko sa loob ng
Wow. Paano mo ni-ready ang sarili mo?
Taray, ayun nga, paano mo ni-ready?
Well, syempre po nung hindi naman po nag-practice, pero syempre nanood din po ako ng mga type ng movie na gano'n.
Practice ka ba? <chuckles>
Tapos yung parang self, niready ko lang talaga yung sarili ko, yung utak ko about it.
Hmm. Ano, nag-gym ka? Nag-ano ka?
Ngayon po, nagpapalaman ako, tapos nagbabasketball, nagbubuhat, gano'n.
Mhm.
Oo, kasi dapat siyempre, pakita mo rin maganda katawan mo.
Na yummy, na yummy, oh.
21 ka na, no? Hindi ka na bagets. Hindi ka na totoy na ano.
Opo.
Pero ayun,
Oh, handa ka ba doon sa intimate scene? Anong ina-expect mo sa eksenang yun?
Kabado pa po ako until now, pero
Saan ka kinakabahan?
<chuckles>
syempre first time ko po gawin yun eh.
First ever intimate scene mo.
Tapos mas older po sa akin, tapos kay Miss Ina pa.
Kay Ina pa.
So, yun po yung inaano ko. Pero nawawala naman po yung kaba ko kasi alam ko naman po i-guide ako ni Direk Adolf. Kasi si Direk Adolf, close ko rin naman po si Direk Adolf.
Nung inoffer sa'yo 'to na ganun nga yung tema ng movie tapos with Ina, ano naging initial reaction mo?
Sabi ko, "Sige po, game."
Ah, game agad.
Actually na ano na, nasabi na po siya sa akin ni Direk Ado nung nag-shoot pa po kami ng Fake Life
So, parang si Ina ang bibinyag sa'yo 'no?
Mm.
sa TV, sa cinema,
TV? Sa
Sa sinehan,
sa
cinema at sa
oo.
sinehan.
ano, sa love scene,
Sa big screen at sa
Big
oo.
oo, sa love scene.
screen.
Oh, ano ba yun, pero kilala mo ba si Ina from kung ano siya way back, mga gano'n, oo.
Oo, alam mo bang ano siya, it girl siya nung panahon niya?
Sabado girl, oh.
Nakikita marami din po kasi nagpo-post sa Facebook gano'n. So, napapadaan sa feed ko, nakikita-kita ko na rin po. Then nung parang nasabi nga po sa'kin ng mga kapartner ko po siya sa isang movie. Sabi agad ng mga ano, friends ko, tito ko, sabi niya, "Wow, ako na lang 'yan," ganyan.
<laughs> I'm
<laughs>
Yun na, yun na, sana.
sure. Ikaw ba nakita mo pa yung pagka-hot ni Ina? Yung 'di ba may sexy pa rin?
Oo.
Pinakita po sa'kin ni mom, eh, mommy ko.
Hindi, yung ngayon, yung oo.
Ngayon? Ah, opo.
So
Parang 20, 20 plus pa rin po si Ina.
'Di ba 'no?
So, Will, after this parang magiging, matured na yung mga roles mo ba, gano'n na?
Kaya mo na.
Hindi ko po alam sa magiging plan po ng GMA ko. Pero let's see po. Let's see po. Parang ayoko muna po kasi pangunahan kung ano yung ibibigay po nila, eh.
Feeling mo hindi naman kayo mukhang magmumukhang mag-ina ni Ina? Mag-ina.
I'm so